So, hello everybody!
Nagkawan sa restaurant mo gani.
So, nandito kami ngayon sa restaurant na Saizeriya.
Basahin mo.
Saizeriya. Ayan. So, katatapos lang namin mag-order. At hinihintay namin yung aming order. So, bago kami kumain, mag-outfit check muna ako sa inyo guys. I-flex ko lang sa inyo. So, itong aking damit is 50 NT. Ayan. Sa ano to? Sa 11? Sa 11. Tapos itong shorts, si Ines yung napili. 50 NT din to. Oh, ayan.
Ayan na, 100,000 na.
100,000 na.
Hindi, 50 NT lang.
100,000 ang ganito tayo.
So, 100, no? 180 sa piso.
Ba doon si Art Evangelista ba?
149 sa 7-Eleven. 149 NT. Tapos, ano pa ba? Itong aking shoes. Ah, mamaya na yung shoes. So, ito muna, sing-sing. So, mga ano, 2, 9, 10. So, 18,000 sa piso. Dito na lang ako babawi.
Sana all.
200,000 na. Daig mo pa si Edward ni Manny Pacquiao ba?
So, ito naman, mga 8,000 sa piso.
No.
Yan, yung aking Dragon Watch na bigay ni Jap. Itong aking bangles is
Hindi niya matay.
Oh, dami mo.
18,000 sa piso din. At ito is mga 35,000 sa piso.
Do may lahi. Do may lahi.
Ayan.
Nami ya ulo.
So, di ba? Yung aking pendant,
May lahi nga balbalunan.
ito is, ano to, mga 35,000 din sa piso.
Ano nila kami no?
Itong kwintas, bigay ni Jack, mga, ano to, 25,000 sa piso.
Yan.
Made in, ano to, Japan. Ayan. So, ito naman guys, ipapakita ko sa inyo ang aking shoes. Wait lang ha. So, ayan guys. Yung aking shoes, 390, made in Taiwan. So, at saka yung medyas ko is 25 NT. <laughs> Yung suot ko sa mga. So, ganyan lang guys, di ba?
Ano ya ko sa.
So, oh, di ba?
Ako sa Pinas.
Ayan na guys, kompleto, kompleto na yan ha. Ay, yung aking ipit. Yun, 10 NT. Ayan. 10 NT. So, yung aking outfit for today sa aking day off ay nagkakahalaga.